At yun na nga guys, nandito na naman tayo sa panibagong exploration. Yan. Nandito ako ngayon. Tignan nyo naman sa likod ko, meron isang abandonadong building yan. Papasukin natin tong abandonadong casino. Yan, guys. Pasukin natin tong casino na to. Wala nang intro. Pasukin na natin. Uy. Gubat na oh. Ang tagal na. Yan guys oh. Kitang kita. Casino. Ay, dito pala yung papasok no. At kasama ko ngayon si, yan, si Lay Pascual. Grabe guys, ang laki. Oh, welcome. Welcome po sa abandonadong lugar. Ayan guys, ang laki. Ang creepy pala dito. Tara, nagbibideo ka rin? Puro basura guys. Pero ang lawak nito, ang laki oh. Sobra. Yan guys. Kung napapansin nyo, yung likod niya is stage. Ayan, wala kayang sumasayaw dyan na mga multo. Tao dyan? Grabe. Nakakatakot dito. Ang creepy. Amo, basag-basag na yung salamin. Oh. Parang may mga pumapasok na tao. Yun lang ang delikado. Ang daming basag. Tara, subukan natin bumaba. Ingat sa ano ha. Ang daming basag oh, lalaki.
Yung sapatos ko, baka.
May daan ba doon?
Teka lang, wait lang. Titignan mo.
Parang may nagsasalita. Hmm? Creepy dito, no?
Ang lalaki yung ulo ko.
Ang lalaki ulo mo. Tara! Yan guys. Bababain namin tong ano, puro basag na salamin. Tingnan, lalaki oh. Ay, meron pa doon, oh. May table pa ng casino, ayun oh.
Yung sapatos ko din.
Ba't parang umaano, lumalabo yung... Dali lang guys ah. Yan.
Alam mo yung parang nabibingi ako.
Kaya nga eh, nabibingi din ako eh.
Lumalaki ulo.
Hindi ko alam kung sa sobrang katahimikan or what. Ay, salamin pala yan. Dahan-dahan ka.
Ito ba ito?
Ano kaya yun, no?
Ay, puta.
Smoking area. Ay, ito yung ano nila.
Pinakasugalan?
Oo, pinakasugalan. Ayan oh, mayroon silang naka-carpet pa guys oh. Ang daming ipis. Tapos ito yung parang cashier nila. Lupit. Katakot dito. Yan guys. Tingnan natin dun oh, mayroong kwarto. Pasukin ko yung kwarto. Yan guys. Ine-explore po namin tong isang abandonadong casino. Yan. Titignan natin baka may perang man naiwan dito. Tao dyan? Ah, CR.
Ay, naiihi talaga ako.
CR siya, basag-basag na. Eh, nakakatakot yung banyo. Ayan guys, tignan niyo naman yung banyo. Wasak-wasak na. Hmm. Huwag magkan... Bastos. <laughs> Sira-sira na yung banyo.
Shucks, naiihi ako. Hindi po ba umihi dito?
<laughs> Ang daming ano oh. Guys, nakikita niyo ba?
Baka may...
Ang daming nagbabanatan dito.
Wow. Diyos me. Dito niya pa na-feel.
Tara, doon na tayo.
Creepy niya.
Ang creepy ng mga balot.
Ang creepy niya.
<coughs> Dahan-dahan. Yung mga ano.
Sa camera eh. Hindi pa naman safety.
Dahan-dahan ka nga. Ay, may tambiolo pa dun oh. Ang laki. Ito yung pinaka ano nila oh. Guys. Bilis ah. Tara. Yan guys, ang kasama ko. Kaming dalawa lang dito. Yan guys, don't forget to like, share, and subscribe. Yan. Para marami pa tayong explore at mga abandon na pupuntahan. Ito yung sinasabi ko, ano, may table pa sila. Parang humihina yung ilaw ko.
Hindi natin yung ilaw ko.
Anong nangyayari?
Ang dumilim.
Ah, ito yung lalagyan ng ano, chips. Wala kayang chips dyan. Ito yung table nila guys. Yan. Siyempre, pag sa casino ka, meron kang ganito, oh. Oh, taya, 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 taya.
Meron pang ano, card, guys. Casino Filipino membership. Mga nagpapa-member. May tambiolo pa talaga, oh. Ayan, oh. Tao dyan? Sinira na. Oh. Sira na, guys. Tapos, isa pang table. Pinagsisira na ng mga tao, ng mga pumunta. Ayun, oh, nanguha lang ng mga, ano ba tawag dito? Wire. <clears throat> Laki nito.
Sayang, no? Sayang lang yung lugar.
Oo nga eh. Tara, labas na tayo dun. May daan pa dun, oh, may exit. Tignan natin. Yun, oh, binasag-basag kasi nila eh. Siguro kung di nila babasagin or kung ano-ano man yan. Wala, tahimik lang. No? Nakakatakot kasi yung mga basag-basag, hindi yung ano eh. Ingat ka. Hindi multo yung nakakatakot, guys. Hindi multo, promise.
Mga tao.
Mga tao.
Tao maninira.
Oo. Tsaka yung mga naninira, ayan oh. Oh. May nakita kaming taas. Ayun oh, may paakyat. Tara, subukan natin umakyat. Pasukin natin to. Nagloko yung cellphone ko eh. Nagloko siya, guys. Oo, paakyat kami dito. Hindi, ano, hindi siya nag-play. Ayan guys, oh. Hindi ko alam bakit. Yun sa'yo?
Meron.
Meron?
Meron.
Sa akin wala.
Kaso, nung pagbaba natin, biglang lumabo yung camera ko.
Kaya nga eh, kakaiba dito. Wala lang tayong gamit. Dahan-dahan. Yan guys, so ililibot namin kayo dito. Ito yung second floor ng casino. Yan, ito yung mga VIP room. Nasunog to guys, ayan oh. Tingnan nyo yung wirings, sunog. Yan. Naging VIP room to kasi ayan oh, yung table nila ang laki. Ha? Nakakahingal. Ayan guys, oh, ang laki. Yan. Yan yung sa ibabaw nyo, mga kisame. Guys, tingnan nyo naman yung kaba ko dito. Sobrang creepy dito, guys.
Masakit yung ulo.
Ayan, yung kasama ko, sumasakit na tayo yung ulo niya.
Tara, pasukin natin yung pinaka-creepy dun. Ayun oh, yung susunod na ano.
Nagpo-focus nga doon yung camera ko eh.
Oh.
Oo.
Focus yung camera mo.
Oo.
Ah, baka may tao dyan. Grabe yun oh. Wala naman siguro. Dito nga tayo. Ito ano to? Ah, kwarto din oh. Kwarto ng mga ano, mga sugarol. Ay, may sapatos pa.
Uy.
Ay, parang may mga ano sila dito, no?
Hmm. Parang hindi ano lang siya.
Door, RIP, take off.
Eh.
Ano daw? Ay, ba't may ganyan? Guys, may nag-ano ata dito. May nagre-ritual. Oh. May nagre-ritual yata dito ng creepy. Tingnan natin dito. Baka may makita to. Parang may nagre-ritual. Yan guys. Ang creepy oh. Tara. Wala nang labasan doon. Isang kwarto siya na buo. Dito.
Dito siya nagpo-focus.
Dito?
Oo.
Ang creepy kasi dito eh. Tara, pasukin natin. Nakakatakot dito. Tingnan niyo naman guys, oh. Hindi ka ba matatakot sa itsura niyan?
Ay, putang ina ko. May tubig, may tumulo.
Tingnan niyo naman, oh. Nasunog to eh. Ayan oh. Dito siguro nag-umpisa yung sunog. Ayan guys, oh. Check natin yung mga kwarto. Sunog na sunog, oh. Oh. Tsaka ito. Uy! Ano yun? Tana, parang may nakatayo dito. Guys, kung meron man kayong marinig, makita, yan, comment down below lang ah. Ito kakaiba dito. Nakakatakot. Ayan oh, tingnan mo yung sabi, leave. Leave daw, tara.
Tingnan mo yung camera. Huwag mong ilawan.
Sa, oh.
Oh. Iba yung alikabok sa ano, di ba?
Nagfo-focus siya, no?
Oh.
May mga kung ano-ano. Tara. Explore and ghost hunting po kami ngayon, guys. Humihina yung mga ilaw namin kaya pinapatay namin ulit tapos bubuksan. Parang may nakaputing bumaba.
Ano yun? Kita ko sa baba?
Ha?
Kita ko sa baba?
Ewan ko eh.
Meron
Tao dyan?
sa may salamin.
Creepy nga eh.
Parang may gumagalaw sa salamin.
Check muna natin alaga natin. Check lang namin yung ano namin guys. Yung motor. Baka kasi punta-punta kami dito, wala na kami pabalik. Ayan guys, tignan niyo yung lugar. Oh, di ba? Chinese pa oh. Parang naabandon na siya ng Chinese New Year. Andun pa naman. Ayun pa naman. Tara. Okay pa naman siya. Tara, ikutin na natin siya doon. Tayo lumabas doon sa ano. Pinasukan natin. Tignan natin. Creepy dito, no? Kung ipagagawa to, ang dami pa nilang ano, aayusin. Mga salamin. Ito, ano, ang tawag dito? Yung cashier.
Hindi, ang ano dyan, bakit kailangan nilang basagin yung mga salamin?
Ayun nga eh. Nabasag nga nila eh. Ayun oh. Guys.
Kailangan, oo, lamig ah.
Ito yung ano, hindi tayo makakapunta rito. Sira-sira na yung kahoy. Yun, parang may papunta rin oh. Palabas ba?
Kasi hindi ko nagsalita.
Doon yun sa labas. Ito, merong ano dito oh. Ayun oh.
Hindi ako pwede pumasok dyan.
Dito ka. Uy.
Mababasa ako ng tubig.
Hindi, mababaw lang. Ayan, dyan ka. Dito ka dumaan sa side. Sa side. Yan, sa side. Dali, dalhin ko lang sila dito. Ito yung swimming pool, guys. May swimming pool yata. Ano ba to? Ay, hindi. Hindi siya swimming pool. Parang terrace. Terrace siguro. Tara, labas na tayo dun. Ayun oh, may palabas na. Let's go. Ayan, umapak ka na? Oo, umapak na siya. Ayun oh, palabas. Ah, bar. Bar siguro.
Hindi.
Ayun na yung palabas, guys. Ayan. Dito. Ay, may kwarto pa dito. Tingnan natin. Bar, tapos. Ah, kusina nila, oh. Ito yung kusina nila. Tingnan mo.
Guys, ito yung kusina nila. Yan pa, nandiyan pa yung mga stainless. Parang, ayan, humihina na naman yung ilaw ko. Ayan yung mga banyo. Ito ano to, parang stock room nila ng pagkain siguro. May carpet pa oh. Ah, ito na yung papunta sa labas. Ayan oh. Sira-sira na talaga oh. Uy, ano to? Kala ko ahas. Sira-sira na. Wala na. Oh. Stock room. Uy, may moped pa. Yan guys. Labas na tayo, nakakatakot. Yun, ano ito? Baka may palabas dito, tara. Ayun oh. Ay, meat section, hugasan. Dito pa yung ano nila, lababo. Hugasan. Ito. Ah, mga ingredients. Dito nilalagay. Ayan. Ay. Ito pala eh. Palabas, ang galing. Dito na ako sa labas. <laughs> May palabas. Ayan. Ayan, dito tayo. Tara, doon na tayo lumabas. Wala dito, sarado eh.
May bubog.
Puro damo yun. Doon na tayo sa front lumabas. Tara. Mababaw lang naman yung tubig. Hihina talaga yung ilaw ko. Tsaka sobrang init. Ayan guys. Eh, exit na tayo. Exit tayo doon sa front ulit. Titignan natin kung ano meron pa. Lawak eh, no? Laki niya, no?
Sobrang
Laki niya talaga. Talagang
Tsaka ang creepy niya. Ang daming basag na bubog.
ang creepy talaga.
Sobrang basag na.
Tingnan mo naman. Yung pawis ko talaga mas creepy. Wet look na naman tayo, wet look. <laughs> Ito pa yung ano nila, oh. Yung lalagyan ng chips. May chips pa kaya sila? Tingnan natin guys, baka may chips pa.
Pasukin ko tong ano. Uy, ano yun? Uy. Delikado. Delikado na. Ay, may vault. Guys, ayun yung vault nila, oh. Tingnan natin yung vault. Ah, ito yung pinaka-vault nila, oh. Ay, ito pa, guys. Dalawa. Yan, oh. Oh, binuksan ko na. Ito yung pinaka-vault nila. Magpapalit ako ng ilaw. Napakahina ng ilaw ko. May chips pa? Wala na. Kuha ko ng ilaw pa, guys. Tapos makikita mo na dito yung labas. Ayun, oh. Ito yung isa pang vault. Laki. Ang bigat niya. Wala nang laman, guys. Wala nang laman. Baka may ano dito. 10,000. Hina nung isa ko ilaw. Di na kinaya. Ito kaya. Ay, pababa. Wala. Ano lang, pababa lang dun. Eh, yun din pala yun eh. Binuksan ko ba? <laughs>
Bakit parang foggy?
Oo nga eh, nagfa-fog-fog. At yun na nga. At yun na nga guys, dito na namin tatapusin ang aming vlog. Yan. Kasama si Lay Pascual, ang aking OBR. At syempre, si Boss Tabs. Yan, huwag niyong kakalimutan mag-like, share, and subscribe. Yan, maraming maraming salamat sa mga nanood. At kami magpapaalam na muna. Thank you guys.